For the past 20 years. So maraming salamat sa inyong dalawa for helping all these people thrive. And to all of you out there, to USANA!
Woo! Mabuhay ang USANA! So for today's gala, mga kasupid, nandito tayo ngayon sa Century Mall and we are having our recognition day, recognition night. So, because mag-a-awardan tayo bilang single pacesetter creator. So, grabe, after how many years, like siguro last recognition ko pa was 2021, no? And finally, slowly, we are getting back on track. So, yun lang naman sikreto, guys, eh. Marami tayong pagdadaanan, pero ang pinaka-importante dyan, syempre, yung bumangon ka paunti-unti. 1% a day. So, mamaya makita nyo kung ano mga mangyayari dito. At dahil dyan, congrats sa atin!
And the Philippines, please welcome the newest member of USANA Entrepreneur Milestone Club.
Grabe na ang aming mga UEM. So, itong mga kumita ng more than $1 million sa loob ng buong career nila sa USANA.
Thank you so much, Ma'am Joyce. Thank you so much, USANA, for this recognition. Grabe, no? Inabot ng ilang taon, no? Pero ganun pala yun, no? Sa inaaba-aba, doon din napunta. So, sa mga nandito na naging inspirasyon namin, yung mga UEM kanina dito, no? So, kayong lahat yung inspirasyon namin mula noon. So, maraming salamat po.
Congratulations!
Are here because you care for your business.
Ano yung ibig sabihin ng who? Familiar kayo? Who moved my cheese? O, sa mga hindi, tanungin mo yung coach mo, okay? Kung ano yan. Ito yung mga tao na nagsuporta at gumalaw kaagad sa mga improvement at saka changes ng company natin. Okay lang ba? Palakpakan natin corporate.
Di ba, may mga times na pag nagising ka sa umaga, medyo napanghihinaan din tayo, di ba? May mga tao na parang, uy, maraming challenges, maraming iniisip.
But this is really true. And one thing, at sasabihin ko lang to because hindi lang dahil kaharap ko sila dito. Pag naiisip ko itong grupo na to, itong mga to na nandito at kayo, sabi ko, I have the strongest support since day one. At tinitignan ko, sabi nila, wow, 16 years, 17 years sa USANA, ang babata pa. Di ba? Ang babata pa kasi
Hi mga kasupit! So, syempre, di lang bida-bida kanina. Inawardan tayo, diba, after how many years? And finally, we are back. By the way, ito nga pala yung mentor ko, si Mentor Shane. Mentor Shane, mag-hi ka naman sa mga kasupid natin.
Mga kasupig!
Kasupid!
Ay, kasupig!
Yeah! Oo.
<laughs>
Mentor Shane, gaano ka nakatagal sa USANA?
Oh my God! 16 years! Ako yung una na presentahan. Totoo!
Yeah! So, alam niyo yun, grabe!
<laughs>
Nakapag-travel na kami nito sa New Zealand. Yun yung unang-unang travel ko, kaya correct.
Yes! Pinakamasarap na travel, no? Nakita kami ng glow in the dark world! Grabe!
Grabe yun. At saka yung pagkain, naalala mo, Mentor Shane, yung pagkain doon?
Sa Rose Garden. So, ang kiwi!
Oo. Grabe. So, yan yung isa sa mga bagay na maganda dito sa company namin. Di ba? Hindi lang kami puro business, but we also know how to have fun. Let's go, Mentor!
Medyo inuuto lang ako ng mga sponsor ko. <laughs> Guys, ganito ano. Kung hindi pa kami kumikita ni Mentor Shane, or most of us, hindi pa kami kumikita.
Grabe, ang saya. Kakatapos lang ng event dito sa Century Mall. And nakaka-excite. No? Sa sobrang excited ko. Nagpa-LBC muna tayo. Diba? So, after mag-enjoy at ma-recognize, we're back to work ulit. So, in-announce lang din na sa January 17, yung next recognition. So, it's really exciting kasi syempre technically you have like October, November, December, 3 months to prepare for you to get your goal. So, this is the best time to start your 2026. No? So, ako yun yung mindset ko. Parang pagpasok pa lang ng ber months, yun na, 2026 na. Tapos, yun yung maganda kasi may ilo-look forward ka. Diba? So, yung next recognition natin ay yung Gourmet! Yay! So, excited na akong mang-hack. No? Pero, hindi ko alam kung pasok siya sa Pinoy hack kasi hindi natin alam kung budget friendly ba siya. Diba? Pero for sure, masarap ang mga pagkain doon. So, yun lang. See you sa next gala natin. And don't forget to go, appreciate, live, and of course, attack. Diba? Attack lang tayo ng attack, guys.
Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipinas!
USANA!
Number 1!
Number 1!
USANA!
USANA Pilipinas!